Shoutout mga road trip. Ngayong araw mga sir, ay meron na naman tayong isi-share na kaalaman. So ito lang naman ay basic lang, pero kung hindi mo ito alam, maaaring magastuhan ka ng malaki. So ito ay about sa atin aircon mga sir. So tara guys, panoorin nyo ang video na ito guys.
Dapat nakaandar ang sasakyan tapos naka-on yung aircon para matesting natin mga boss. So ganito yon mga boss. Ayan. Idiin mo yung kamay mo, ayan. Pakiramdaman mo mga boss. Pakiramdaman nyo, tapos kung malakas yung hangin na lumalabas tapos hindi malamig, posibleng sira dyan, evaporator, or compressor, or wala na siyang freon mga sir, or mayroon singaw yung dinadaanan ng freon mga sir. So ang gagawin nyo dyan mga boss, dalhin nyo na yan sa technician or expert sa mga car aircon. Doon nyo sila dalhin mga sir. So ngayon mga sir, ito yung isa na dapat nyong tandaan mga sir. Idiin nyo yun ulit yung kamay nyo mga sir. Ngayon, yung lumalabas na hangin malamig. Pero mga sir, mahina ang buga ng hangin. So hindi ibig sabihin yan mga sir na mahina yung buga ng hangin, isira na yung atin car aircon. So ito lang yung dapat nyong gawin mga sir. Siyempre, testingin nyo muna sir, mga sir. I-on nyo yung sasakyan. Pagka-on ng sasakyan mga sir, pakiramdaman nyo ulit. Sabi ko nga, pakiramdaman nyo yung hangin. Sabi ko nga, pag malamig yung lumalabas na hangin pero mahina lang yung buga, so ito yung gagawin nyo mga boss. Ayan. So dito mga boss, ang problema ng sasakyan na ito ay mahina yung lumalabas na hangin. Pero mga boss, malamig yung lumalabas. So hindi ibig sabihin mga boss, sira na ito. So ito pinapakiramdaman ko ngayon mga sir. Ayan. Kung ano ba talaga, kung bakit mahina yung hangin na lumalabas. So i-off ko lang mga boss. So puntahan nyo dito mga boss. Ayan. Dito sa may compartment. Tanggalin nyo yan mga boss. Madali lang naman yan tanggalin. Ayan. Dahan-dahan lang, nakaklip lang naman yan siya, hindi naman yan masisira. Tapos dito mga boss, ayan, makikita nyo ito, itong assembly na ito. Ang ilalim yan mga boss, assembly yan ng blower.
So, ang sa ibabaw ng blower, ang nakapatong dyan itong air filter. So, ito yung dahilan mga boss kung bakit hindi na dumidiretso yung hangin doon sa air vent. Mahina na ang hangin na lumalabas sa air vent kasi nga mga boss, masyado nang madumi. So, idiin nyo lang yan, oh, ayan, tanggal na, di ba? Tapos tanggalin nyo ito mga boss, ayan. Ito yung dahilan minsan kung bakit ang ilalim niyan mga boss, blower yan, assembly yan. So ito yung dahilan kung bakit humihina yung atin hangin na lumalabas. Kahit malamig pa yung lumalabas na hangin pero mahina naman yung blower, wala rin. Pagkatanggal nyo mga boss, ayan, ipagpag nyo lang. Pagpag nyo lang mga boss. Kung mayroon kayong compressor or hangin, pahanginan nyo. Or mayroon naman yung tag 5 mga boss, pahanginan nyo doon. Pero mas maganda kung papalitan nyo ng bago. Pero siyempre, pag wala pa tayong pampalit, pagpag muna or pahanginan. Ito kasi yung mga dahilan minsan kung bakit tayo, pag hindi pa natin alam, dinadala kagad natin sa mga aircon technician or car aircon technician. So paano kung mayroon doon mga bintahoso mga boss, yung gustong kumita ng malakihan kahit kaunti lang yung sira, kahit ito lang yung sira. So hindi naman sa nilalahat ko. Kaya mapapagastuhan kayo mga boss. Whereas kung alam nyo itong problema na ito, ako naman mga boss ay nagsishare lang dito para naman makakuha kayo ng idea kasi hindi naman tayo maramot. Malay nyo mga boss, ito lang yung paraan para makatulong ko sa inyo. Bawas-bawasan yung maintenance or gasto nyo sa maintenance ng inyong sasakyan. So, siyempre yung mga baguhan dyan, hindi pa nila alam ito. Pero yung mga matagal na sa sasakyan, eh siguro alam na nila ito. Kung alam na nila ito, well, hindi ito para sa kanila. So ayan, may sulat naman dyan mga boss. Sa pagbabalik niyan mga boss, yung sulat dapat nakalabas yan. So ito, temporary lang ito talaga mga boss, kasi mas maganda kung papalitan nyo ng bago na filter. Tapos, ayan. Kung paano nyo tinanggal yan mga boss, ganun rin yun ibabalik. Ganun rin ang pagbabalik mga bossing. So, napakadali lang. So, kung dadalhin nyo sa technician, malay nyo, chinupi kayo mga boss. <laughs> Mahina dito ang 1,000 hanggang 3,500, mga ganun. So ito lang yung sira, ito lang yung diferensya. So at least nakapagbigay ko sa inyo ng konting tips. So ayan mga boss, kasi pag isa rin dahilan yan mga boss, i-on nyo yung susi at saka aircon, paandarin nyo. Tapos paandarin nyo yung blower. Pag wala talagang lumalabas na hangin, tapos hindi tumutunog yung assembly na yan, ibig sabihin ang sira niyan ay yung blower, hindi na umiikot siya. Pero pag nasira yung blower, yun, that's the time na kailangan na natin yan dalhin sa aircon technician. Or kung kaya nyo magpalit ng blower, order kayo sa online, palitan nyo kung ano yung sasakyan nyo. Ayan lang naman yan, tatanggalin nyo lang yan. Ayan oh, yung mga bolt na yan. So ngayon, ibabalik na natin mga boss. So kung paano nga tinanggal, ganoon rin ang pagbabalik. Ayan. So dito kasi medyo humina din ang buga ng hangin dito, pero malamig yung lumalabas na hangin, kaso mahina yung hangin na lumalabas. Kaya sinabay ko na rin itong tutorial na to para makatulong sa inyo. So testingan natin mga boss kung gumana ba yung atin pinaggagawa dito <laughs> mga bossing. So siyempre kagana talaga yan. Ayan. So pag pinapakiramdaman ko yan mga boss, yan tumutunog. Ibig sabihin mayroon yan lumalabas na hangin at ang blower niya ay okay pa. So ang naging diferensya dito, marumi na yung filter. Kaya kung may pera kayo, palitan nyo na or pag lang muna habang wala pang pambili. So ibabalik na natin ito mga bossing. Salamat sa panonood. Paki-subscribe naman mga boss at like na rin kung nagustuhan ninyo ang video. Para naman doon sa iba, paki-share na rin para malaman nila na mayroon palang mga ganitong paraan para bumalik sa dati ang atin aircon. So yun lang mga bossing, maraming salamat. God bless you all.